Hello, good evening sa lahat. Uh, meron ho ako na-receive na o nabasa na chat mula sa isang sender natin at siya daw ay applicant ng P N P. Nagtatanong siya sa akin kung meron na daw bang uh, application o recruitment na schedule. Sabi ko naman, uh, meron namang quota pero wala pang schedule kung kailan. So abang-abang lang, tingnan nyo sa mga website o sa mga page ng official page, official page ng P N P. Ay pupost naman nila doon kung may kung may schedule na. At doon sa kanyang pangalawang tanong kung kailangan daw ng backer para makapasok sa P N P. Uh, kung ako yung tatanungin mo, hindi naman kailangan talaga literal na yung iniisip mo na backer ay kailangan para makapasok sa P N P. Nagkakamali ka doon, iho. Dahil ako masasabi kong nagkakamali ka doon dahil ako, nakapasok ako ng P N P na wala namang backer, wala naman akong nilapitan ni isa na pinaniniwala ng lahat na pagka meron kang backer ay madali ang makapasok. Ay yan ay matagal nang binantayan dahil halos lahat naman pagka na-reach nyo naman yung requirements, na-comply nyo naman yung mga kailangan dapat, eh madali na lang talaga makapasok sa P N P dahil nangangailangan po ang kapulisan ng mas maraming uh, miyembro o nangangailangan po ang ating bansa ng mas maraming law enforcer. Kaya patuloy po yearly nagkakaroon ng recruitment. Yan po yung reason kaya nga yearly meron po tayong recruitment dahil hindi po ipinagdadamot niyan ang bawat isa ay matanggap. Pero kung hindi mo po na-reach ang qualification, uh, may mga may mga hindrance para maging pulis, kailangan pagtuunan mo muna ng pansin yon. Kailangan physically fit ka, qualified ka, eligible ka, at syempre, wala kang sakit, di ba? And balikan natin yung sinasabi niyong backer. Nangyayari talaga yan nung mga unang panahon at hindi ko rin matiyak, baka sabihin yung sinungaling ako kung hindi yan nangyayari sa panahon ngayon. Hindi ho natin sinasabing meron, meron talaga dahil wala ho ako sa tamang lugar para sabihin meron. Pero ang pinaka backer talaga na talagang totoo at talagang meron ay ang ating Diyos. Kapag ka na, na, natanggap mo sa sarili mo, ang kailangan mo ay siya, yung ating Panginoong lumikha sa atin, then matutuwa siya, magagalak siya sa'yo, tutulungan ka niya. Sino ba ang ama na hindi niya tutulungan ang kanyang anak kapag yung anak niya ay nakita niya na nagpupursige sa buhay, nananalig at nagtitiwala sa kanya? Kung ako, tatay mo ko, tutulungan kita. Ano pa kaya ang Diyos na napakabuti, di ba? So sa lahat ng nag-iisip na kung wala kang backer ay mahirapan kang makapasok, napakamali po yun. Maling-maling-mali po yun. Dahil kapag inisip mo yan, para mo na lang in-underestimate o parang hindi ka naniwala na meron ho tayong Diyos na siya pong naglalagay o nagluluklok sa isang tao sa posisyon, sa trabaho, sa pamilya, siya pong nagbibigay lahat. So kung, kung naniniwala ka sa kakayahan ng tao at sineset aside mo ang kakayahan ng ating Panginoong Diyos, malamang baka tur- tur- turuan ka niya ng leksyon, baka hindi ka matanggap tuloy, di ba? Baka ipakil- ipaalam ng Diyos sa'yo na siya ang tunay na backer at walang ibang backer. Baka, baka some of you naghahanap ng makakapitan at dinadaan-daanan nyo lang ang Diyos, nilalagpasan nyo lang siya, nilalagtawan nyo lang siya, hindi nyo siya naaalala tuwing gabi, hindi kayo nagpapasalamat sa Kanya. Sa halip ay uh, aburido kayo or Super effort kayo na makipagkaibigan sa mga kilala nyo na may katungkulan at nagpapalakas kayo doon pero hindi kayo nagpapalakas sa Diyos, baka malamang ay mabigo lang kayo. So, ma, kwan po, kailangan po ay pag-isipan niyo po ito mabuti. Kapag ka nakafocus tayo sa kapwa natin tao, doon ho tayo umaasa sa Kanya kaysa sa Diyos, malamang ay mabigo ho tayo. Kung umaasa tayo ng mas marami sa Diyos, sa Kanya lang, ang Diyos ang gagawa ng paraan. Siya ang magbibigay ng mga kasangkapan para makapasok ho tayo sa serbisyo. Siya po ang aalalay sa atin. So, huwag po kayong nag-iisip na kung wala kang backer, hindi ka makakapasok sa P N P. Nagkakamali ka po dyan. So, ayan, sana nasagot ko yung kayong tanong, kaibigan, kapatid. Uh, good luck sa pag-a-apply mo sa P N P.